What's up mga kabukid? Welcome to another video dito sa The Agrillenial. And uh, this, dito sa video na to, pag-uusapan natin yung uh, composting bokashi. Ayan. Kung ano yung difference nito dun sa mga nauna kong bokashi videos, yung aerobic tsaka anaerobic. Uh, i-discuss natin sa video na to. Pero basically, ang composting bokashi ay bokashi na ginagamit pang compost. <laughs> Joke lang. Pero explain ko sa inyo yan after nito. Okay, so materials muna natin ay dalawang sako ng rice hull. Ayan. Rice hull, sa tawag namin dito ay bualaw. Ewan ko kung anong tawag dito sa, uh, sa inyong lugar. Tahop ng ipa at tahop ng bigas. Pero basically, yan yung balat ng bigas. <laughs> Ayun. So, dalawang sako siya. Ito. Tapos, uh, tubig na eighteen liters kasama ng two hundred milliliters. two hundred milliliters ng imas and molasses. So, timplado na rin yan. Okay? So, procedures tayo. And kasama natin sa video na to si Ian and si Jerome. Hi. Kaway muna. Ayan. Okay. So, itinataktak yung ating uh, rice hull. <clears throat> And then, ayan, sasalin sa lagadera yung ating uh, concoctions. Okay, so habang hinahalo ni Ian tsaka ni Jerome yung ating uh, ipa, ay ako naman yung nagdidilig ng ating concoctions. Kailangan lang maubos yung pandilig, tapos uh, siguraduhin na ma-incorporate, ma-incorporate, mahalo ng maigi yung liquids doon sa mga ipa. Okay, so yung uh, mga nakaraang kong video, chine-check natin yung moisture content pagkatapos haluin, no, doon sa aerobic tsaka anaerobic bokashi, bokashi. Pero dito sa video natin, ang ingredient natin ay pure na rice hull. So wala naman siyang masyadong moisture holding capacity. So kapag nag-M C test ka dito, yung ball test, eh, hindi siya nabubuo kasi nga <laughs> ipa lang naman siya. Ngayon kapag ka naramdaman mo na basa na talaga yung lahat ng parte ng ipa, pwede na yan, goods na yan. Tapos ilalagay na lang natin siya sa mga drums. Ayun. So kunin natin yung drum at isilid natin itong mga to.
So kapag puno na po yung inyong drum, lagyan ng takip, lagyan ng label, and ng lock. Ayan. So ang fermentation period natin ay two weeks. So tinimpla siya ng nine, magiging ready for use siya ng twenty-three. Okay, so ano yung difference na itong tinimpla nating bokashi, composting bokashi, as compared dun sa mga nauna nating uh, bokashi video? So, uh, isa sa mga pinakamalaking difference sa kanya, wala siyang nitrogen content. Okay, so yung mga nauna nating videos patungkol sa bokashi, yun ay multi-purpose na. Pwede mo siyang gamitin sa composting, pwede mo rin siyang gamitin as fertilizer. Ito, hindi siya pwedeng gamitin as fertilizer kasi wala siyang nitrogen content. Basically, yung mga microorganisms na nandun sa I M A S or microorganisms natin, pinapakapit lang natin dun sa rice hull. Okay, yung rice hull, kapag nakapitan na siya ng microbes, yung rice hull na yun na ibubudbud mo sa mga kitchen waste compost. Um, anyway, may video rin ako ng kitchen waste composting. Um, ililink ko dito sa video na to tsaka sa video description. Uh, so yun na nga, pinapakip, pinapakapit natin yung microbes doon sa rice hull para kapag uh, after ng fermentation nito, pagdating ng twenty-three, yung rice hull, ibubudbud mo siya doon sa inyong mga compost, sa kitchen waste compost, or kung ano man yung gusto nyong bulukin para mas maging mabilis yung decomposition niya. Okay, so yun yung uh, isa sa mga malaking uh, differences sa application tsaka yung mga ingredients. So ito na yung pinaka-basic, no, pinakamadaling paraan ng paggawa ng uh, bokashi na rice hull lang, no, pwede na. Uh, baka may magtanong sa comment section, ano yung alternative natin sa sa rice hull. Um, pwede yung mga shredded, shredded na mga dayami, no, yung ano bang English ng dayami, rice straw. <laughs> Rice straw, uh, ano to, yung dahon ng niyog na nalaglag, yon, yung yung palapa ng niyog, yung to yung dahon ng niyog, pwede rin, basta shredded. Okay? Uh, pero pwede rin yung ano, yung uh, soil, regular clay soil, tapos bu buhusan nyo lang ng imas, pwede na yun as medium para kapitan ng mga microorganisms. Okay, so yun lang muna yung video natin. Sana marami kayong natutunan. Stay tuned for more videos. Ingat, keep safe. Farming.